May mga babae na kahit gusto ka na, hindi pa rin nila kayang sabihin ng direkta. Hindi dahil wala silang nararamdaman, kundi dahil gusto muna nilang makita kung karapat-dapat ka ba sa atensyon at emosyon nila. Ito ang dahilan kung bakit maraming lalaki ang nalilito. Akala nila wala lang, pero sa totoo may mga palihim na senyales na nagpapakita ng interes. Ang mga babaeng marunong magtago ng feelings ay parang larong may halong mystery at curiosity. Hindi nila ipapakita ng malinaw, pero mapapansin mo ito sa maliliit na kilos, sa paraan ng pananalita, o sa mga simpleng bagay na ginagawa nila kapag ikaw ang kasama. Ang mga senyales na ito ay hindi palaging halata, pero kapag alam mo kung paano basahin, malalaman mong gusto ka rin pala niya. Kadalasan, hindi nila sinasabi dahil natatakot silang masaktan, mapahiya, o baka isipin mong desperada sila. Pero sa likod ng mga simpleng tanong, mga ngiti, at mga titig na sala o walang ibig sabihin, naroon ang emosyon na pilit nilang itinatago. Ang kagandahan nito, kapag alam mo na ang mga palatandaan, mas nagiging malinaw kung paano ka kikilos. Hindi mo na kailangang manghula dahil mauunawaan mo kung kailan ka dapat lumapit at kung kailan naman dapat maghintay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 14 signs na gusto ka ng babae pero hindi niya sinasabi sa'yo. Kaya panoorin mong mabuti dahil baka may babaeng matagal nang nagpaparamdam sa'yo, hindi mo lang napapansin. Number 1, madalas kang nasa isip niya kahit di niya aminin. Kapag gusto ka ng babae, kahit pilit niyang itanggi, lagi ka pa rin niyang naiisip. Mapapansin mo ito sa paraan ng pakikitungo niya. Bigla ka na lang niyang itetext ng "Kumain ka na ba?" O kaya magsisend ng random meme na alam niyang magpapangiti sa'yo. Hindi dahil bored lang siya, kundi dahil gusto niyang maramdaman mong bahagi ka ng araw niya. May mga babae na hindi komportableng sabihin na miss na kita, kaya ginagawa nila itong disguised care. Kapag tinanong ka kung nakauwi ka na o kung okay ka lang, hindi iyon simpleng tanong, iyon ay paraan niya para masabi na iniisip ka niya ng hindi halata. Naalala mo ba yung kaibigan mong babae na laging may dahilan para makausap ka kahit walang importanteng pakay? "Uy, naalala kita kasi nakita ko yung paborito mong kape." Mga simpleng linya, pero sa totoo, gusto lang niyang magkaroon ng connection sa'yo. Ang mga ganitong babae marunong magtago. Ayaw nilang ipakita agad ang emosyon kasi baka isipin mong clingy sila o baka mawala ang excitement. Pero sa totoo, naglalaban sa loob nila ang gusto kitang kausapin at ayokong magmukhang obvious. Kaya kung napapansin mong lagi siyang may dahilan para pumasok sa mundo mo, kahit simpleng chat, reaction sa story mo, o tanong na parang walang sense, tandaan mo, hindi iyon aksidente. Dahil sa tahimik niyang paraan, sinasabi niyang gusto ka niya, kahit hindi niya kayang aminin ng direkta. Number 2, palihim kang tinitingnan. Kapag gusto ka ng babae, isa sa mga unang senyales ay ang paraan ng kanyang mga mata. Hindi man siya umamin, pero nahuhuli mo siyang tumitingin sa'yo ng patago.
Kapag napatingin ka bigla, mabilis niyang ilalayo ang tingin, magpapasimple, o biglang mag-aayos ng buhok para lang hindi mahalata. Pero tandaan mo, ang mga mata ng babae ay madalas mas tapat kaysa sa mga salita nila. May isang lalaking nagsabi, "Lagi kong nahuhuli siyang nakatingin sa akin sa klase. Pero kapag tinitingnan ko siya, umiwas siya agad. Hindi niya alam, iyon na pala ang paraan ng babae para ipakita ang interes niya." Dahil sa isip ng babae, kapag pinansin niya ng direkta, baka isipin ng lalaki na desperado siya. Kaya ang ginagawa nila, tinitingnan ka nila mula sa malayo para lang makaramdam ng presensya mo. Minsan, kahit nasa grupo kayo ng kaibigan, mapapansin mong iba ang tingin niya sa'yo. May halong lambing, curiosity, at minsan takot. Takot na baka mahalata ng iba ang totoo niyang nararamdaman. Kaya kahit simpleng tingin, para sa kanya, malaking risk na yon. Ang mga babae ay may kakaibang paraan ng pagpapakita ng gusto, hindi sa salita, kundi sa body language. Kapag gusto ka niya, mapapansin mong nagiging conscious siya kapag nasa paligid ka. Maaaring di pag-ayos ng buhok, ayusin ang upo, o ngumiti ng bahagya kapag napansin mong magkalapit kayo. Kaya kung napapansin mong tila laging nandoon ang tingin niya, sa gitna ng tawanan, usapan o kahit walang dahilan, huwag mong balewalain. Baka hindi lang siya basta tumitingin. Baka sinusubukan na niyang iparamdam sa'yo ang damdamin niya nang hindi binibigkas ng bibig, pero sinisigaw ng mga mata. Number 3, lagi siyang may dahilan para lapitan ka. Kapag gusto ka ng babae pero ayaw niyang aminin, gagawa siya ng mga mababaw na dahilan para mapalapit sa'yo. Minsan simpleng, "Uy, may ballpen ka ba?" Or kaya, "Pwede mo ba akong tulungan dito?" Pero kung mapapansin mong paulit-ulit niyang ginagawa yon kahit kaya naman niya mag-isa, hindi na yon simpleng pabor. Para yon sa kanya, isang paraan para maramdaman ka. Noong college ako, may kaklase akong laging humihingi ng tulong sa project namin. Akala ko dati, normal lang kasi group work. Pero napansin ko, kahit tapos na, siya pa rin ang unang lumalapit kapag may kailangan. Hanggang sa isang araw, sabi niya, "Ikaw kasi laging alam mo kung paano gawin." Pero habang sinasabi niya yon, hindi sa notebook ako tinitingnan, kundi sa mga mata ko. Ganito kumilos ang babae kapag gusto ka niya pero ayaw niyang ipakita ng direkta. Ginagawa niyang reason ang simpleng bagay para lang may koneksyon kayo. Kapag gusto niyang maramdaman ang presensya mo, hahanap siya ng paraan, kahit sa maliliit na bagay. Kadalasan, ang mga ganitong kilos ay hindi mo agad mapapansin kasi simple lang, casual, parang walang malisya. Pero kung titignan mong mabuti, may pattern. Ikaw ang unang nilalapitan, ikaw ang laging tinatanong, at ikaw ang madalas niyang gustong kausap kahit maraming tao sa paligid. Kaya kapag may babaeng laging lumalapit sa'yo nang may dahilan, subukan mong pakinggan ang hindi niya sinasabi. Dahil minsan, sa mga tanong na paulit-ulit niyang binibitiwan, nakatago ang mga salitang hindi niya kayang aminin, "Gusto kita."
Number 4, palihim ka niyang tinititigan. Isa ito sa mga pinakadipansin pero malakas na senyales na gusto ka ng babae. Yung mga lihim na tingin. Hindi niya ito gagawin ng harap-harapan kasi ayaw niyang mabuking. Pero kapag nakatalikod ka, kapag abala ka, o kapag hindi mo siya pinapansin, doon siya nagiging totoo sa sarili niya. Tahimik ka niyang inoobserbahan. May kakilala akong babae noon sa kafe kung saan ako madalas mag-aral. Kapag pumapasok ako, laging nandoon siya, nakaupo sa sulok. Hindi naman kami magkausap pero ilang beses ko siyang nahuli na nakatingin. Kapag nagtagpo ang mata namin, bigla siyang mag-aayos ng buhok o kunwaring may tinitingnan sa phone. Akala mo simpleng aksidente, pero kapag nangyayari na iyan madalas, hindi na coincidence, attraction na yan. Ganito gumagana ang silent admiration ng babae. Kapag gusto ka niya, gusto niyang makita kung paano ka kumilos, paano ka ngumiti, o paano ka mag-react sa paligid. Pero hindi niya kayang aminin, kaya idadaan niya sa mga palihim na tingin, mga sandaling gusto ka niyang titigan pero takot siyang mahuli. Kung mapapansin mong may babaeng laging nandoon sa paligid mo, kahit hindi naman kailangan, tapos kapag lumingon ka bigla siyang umiwas, tandaan mo, hindi iyan dahil napadaan lang siya. Posibleng gusto ka lang niyang makita, maramdaman, at mapansin nang hindi siya kailangang magsalita. Kaya huwag mong ipagsawalang bahala ang mga titig na akala mo walang kahulugan. Dahil minsan, ang mga matang ayaw magpahuli, yun ang pinakatapat sa nararamdaman. Number 5. Madalas kang binibiro o kinukutya sa malambing na paraan. Kapag gusto ka ng babae pero ayaw niyang ipakita ng diretso, kadalasan idadaan niya sa biruan. Gagawin niyang larong emosyon ang lahat para hindi halata na gusto ka niya. Mapapansin mo na madalas siyang may witty remarks o banat sa'yo, pero kung titingnan mo sa tono ng boses at sa ngiti niya, may halong kilig at hindi galit. Nung college ako, may kaklase akong babae na mahilig mang-asar. Kapag papasok ako, sinasabi niya, "Uy, late na naman si Pogi." Sabay tawa. Akala mo joke lang, pero isang araw, narinig kong sinabihan niya yung kaibigan niya ng, pag wala siya, tahimik yung klase. Dun ko lang napansin, yung mga biro niya pala, pagtatakip lang sa totoo niyang nararamdaman. Ganyan kumilos ang isang babaeng gusto ka pero nagtatago. Mas pinipili niyang gamitin ang humor para makuha ang atensyon mo kasi ayaw niyang isipin mong desperate siya. Pero sa likod ng bawat biro, may halong admiration, curiosity, at pagnanais na mapansin mo rin siya. Kung mapapansin mong palagi ka niyang kinakausap, tinutukso, o sinasali sa biruan kahit maraming tao, huwag mong isipin na trip lang niya. Baka gusto lang niyang marinig ang tawa mo, maramdaman ang presensya mo, at makuha ang loob mo sa paraang hindi halata. Kaya sa susunod na may babaeng madalas kang biruin, huwag mo agad ipagkibit balikat. Baka hindi lang siya nagpapatawa, baka naglalambing na siya sa paraang ayaw niyang malaman ng iba.
Number 6. Madalas siyang humihingi ng tulong sa maliliit na bagay. Kapag gusto ka ng isang babae pero ayaw niyang aminin, madalas niyang gagamitin ang pahingi ng tulong bilang paraan para makalapit sa'yo. Hindi dahil mahina siya o hindi niya kaya, kundi dahil gusto lang niyang magkaroon ng dahilan para mapansin mo siya. Yung simpleng, "Pwede mo ba akong tulungan sa project?" O "Pakibuksan nga tong bote? Di ko kaya eh," ay madalas na paraan niya para makuha ang atensyon mo ng hindi halata. Naalala ko noon, may kakilala akong babae na palaging humihingi ng tulong sa printer kahit marunong naman siya. Tuwing lalapit siya, may halong ngiti, konting pilit na hinga. Tapos sasabihin, "Ikaw na lang mag-ayos, baka masira ko pa." Pero nung isang araw, nakita kong siya mismo nagpiprint ng maayos kapag wala ako. Doon ko lang naintindihan, hindi pala tulong ang gusto niya, kundi presensya ko. Ito ang isang uri ng indirect connection strategy na ginagamit ng mga babae kapag nahihiya silang umamin. Alam nilang hindi sila pwedeng maging masyadong obvious, kaya gumagawa sila ng mga sitwasyon na maglalapit sa inyo. Kapag ikaw naman, naging maasikaso at tinulungan siya ng may respeto, mas lalo siyang maa-attract dahil naramdaman niyang safe siya sa'yo. Pero tandaan mo, huwag mong abusuhin ang ganitong senyales. Kung gusto ka niya, hindi ibig sabihin ay lalaruin mo ang sitwasyon. Gamitin mo ito bilang oportunidad na ipakita na marunong kang magbigay ng tulong ng may malasakit, hindi dahil may kapalit. Sa huli, ang babae na palaging humihingi ng tulong sa'yo kahit sa maliliit na bagay ay hindi laging nangangailangan ng tulong. Minsan, ikaw lang talaga ang gusto niyang lapitan. Number 7. Nakikinig siya sa mga kwento mo kahit simpleng bagay lang. Kapag gusto ka ng isang babae pero ayaw niyang ipakita, mapapansin mong interesado siya sa kahit ano mo sinasabi mo, kahit simpleng kwento lang tungkol sa araw mo o sa mga plano mo sa buhay. Hindi ito yung tipo ng pakikinig na courtesy lang, kundi yung genuine curiosity na halatang may halong emosyon. Tumatagos sa kanya bawat detalye, kahit gaano kaliit, dahil gusto niyang maintindihan kung sino ka talaga bilang tao. Naalala ko noon, may babae akong kaibigan na laging nakikinig tuwing nagkukwento ako tungkol sa motor. Hindi naman siya mahilig sa mga ganon, pero nakikinig siya ng tahimik, minsan nagtatanong pa, "Anong difference ng clutch sa automatic?" Sa una, akala ko bored lang siya, pero nung minsan hindi ako nakapagkwento, siya pa ang nagtanong, "Wala ka bang bagong balita sa motor mo?" Doon ko lang napagtanto na hindi tungkol sa motor ang gusto niyang marinig, kundi ako mismo. Ganito gumagana ang emotional attention pattern ng mga babae. Kapag gusto ka nila, nagiging interesado sila sa mundong ginagalawan mo. Gusto nilang maramdaman mong may taong nakikinig, kasi sa ganung paraan, nagkakaroon sila ng koneksyon sa'yo. Kahit hindi nila sabihin, sa isip nila, kung makinig ako sa kanya, baka maramdaman niyang ako lang ang tunay na nakakaintindi. Kaya kung mapapansin mong nakikinig siya kahit paulit-ulit na ang kwento mo, o kahit hindi naman exciting, Tandaan mo, hindi siya bored. Sa halip, sinusubukan niyang bumuo ng tahimik na tulay papunta sa puso mo. Sa psychology, ito ang isa sa mga pinakamalambing na paraan ng isang babae para iparamdam ang interes niya nang hindi niya kailangang sabihin ang mga salitang "gusto kita." Number 8. Palaging may dahilan para makalapit o makausap ka. Kapag gusto ka ng babae pero ayaw niyang aminin, gagawa siya ng subtle excuses para lang mapalapit sa'yo. Parang hindi sinasadya, pero kung titignan mong mabuti, halata. Minsan hihingi siya ng tulong sa bagay na kaya naman niyang gawin mag-isa. Minsan magtatanong ng simpleng tanong tulad ng anong oras na, kahit hawak niya ang cellphone niya. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi gusto niyang maramdaman na nandyan ka. Naalala ko nung college ako, may kaklase akong laging humihingi ng tulong sa projects namin. Kahit simple lang na formatting sa Word, tinatawag pa rin niya ako. Nung minsan tinanong ko, "Di mo ba to kaya?" Ngumiti lang siya at sinabing, "Mas mabilis kasi pag ikaw gumagawa." Hindi ko na kailangang tanungin pa kung bakit. Hindi dahil magaling ako, kundi dahil gusto niya lang magkaroon ng reason para magtagal kaming magkausap. Ganito gumagana ang tinatawag na proximity attraction effect sa psychology. Kapag gusto natin ng isang tao, hinahanap-hanap natin ang presensya niya at gagawa tayo ng mga dahilan para lang mapalapit, kahit pa magmukhang aksidente o simpleng pagkakataon. Kaya kung napapansin mong may babae sa paligid mo na tila laging nandyan lang, hindi dahil wala siyang ibang mapuntahan, kundi dahil ikaw mismo ang gusto niyang lapitan sa bawat simpleng pakiusap o tanong. May nakatagong emosyon na hindi niya kayang sabihin ng direkta. At tandaan, kapag isang babae ang gumagawa ng effort para mapalapit sa'yo, kahit pa kunwari wala lang, ibig sabihin niyang gusto niyang makita kung mapapansin mo siya nang hindi niya kailangang aminin. Number 9, madalas kang laman ng mga kwento o biruan niya. Kapag gusto ka ng babae pero hindi niya kayang aminin, idadaan niya ito sa kwento, tawanan o biro. Mapapansin mong kahit wala ka sa usapan, bigla kang nababanggit, minsan sa simpleng kwento, minsan sa mga pabirong salita. Para sa kanya, ito ang ligtas na paraan para maiparamdam na may special kang lugar sa isip niya, kahit hindi niya sabihin ng diretso. Naalala ko nung nagtatrabaho pa ako sa isang kafe, may katrabaho akong babae na laging may banat tungkol sa akin. Kapag may customer na gwapo, sasabihin niya, "Uy, kamukha mo oh," sabay tawa. Pero nung minsan na hindi ako pumasok, sabay isang mga kasama ko, hinahanap ka niya, ang tahimik niya nung wala ka. Doon ko na-realize, hindi pala biro lang lahat. Ganito talaga ang deflection mechanism sa psychology. Ginagamit natin ang humor o kwento para itago ang totoong emosyon. Para sa babae, mas madali ang magpatawa kaysa amining gusto ka niya. Kaya't ang mga biro niya minsan, may halong katotohanan. Kung mapapansin mong madalas kang topic ng kwento niya, o may mga birong laging ikaw ang bida, tandaan mo, hindi iyon aksidente. Subconsciously, gusto niyang maramdaman mong espesyal ka, pero takot siyang lumabas na obvious. Kaya kapag nangyari ito sa'yo, huwag mong tawanan lang. Dahil minsan, sa likod ng mga biro ng babae, doon mo makikita ang pinakatotoong nararamdaman niya.
Number 10. Tahimik siya pero iba ang kilos niya kapag ikaw ang kasama. Minsan, hindi kailangan ng salita para malaman mong gusto ka ng babae. Sapat na ang kilos niya. Mapapansin mong iba ang tingin niya sa'yo. Parang may gustong sabihin pero pinipigilan lang. Tahimik siya, oo, pero ramdam mong may kakaibang tension sa pagitan ninyo. Yung tipong kahit simpleng titigan lang, parang may mensaheng hindi na kailangan bigkasin. Nung nasa college ako, may kaklase akong ganito. Sa grupo namin siya yung pinakatahimik. Pero tuwing ako ang kausap niya, bigla siyang nagiging awkward. Minsan napapatingin tapos biglang iiwas. Akala ko dati nahihiya lang siya, pero napansin kong ako lang ang tinatrato niya ng ganun. Ako lang ang gusto niyang marinig. At ako lang ang pinaglalaanan ng mga ngiti niyang bihira niyang ibigay sa iba. Sa body language psychology, tinatawag itong non-verbal attraction, yung damdamin na hindi masabi, kaya lumalabas sa kilos. Kapag gusto ka ng babae pero pinipigilan niyang aminin, ang katawan niya mismo ang magtatapat para sa kanya. Ang pagdikit ng braso, pagyuko ng ulo habang nakikinig sa'yo, or yung mga sandaling parang gusto niyang manatili sa tabi mo kahit walang sinasabi, lahat yan, hindi aksidente. Ang mga tahimik na babae, sila madalas yung may pinakatinding damdamin. Hindi nila kailangan ng salita para ipakita ang gusto nila, dahil ang mga kilos nila mas malakas pa sa anumang "I like you." Kaya kung napapansin mong iba ang tingin niya sa'yo, at tila may kakaibang alon ng emosyon tuwing magkasama kayo, tandaan mo, hindi mo kailangang marinig ang mga salita dahil minsan, ang katahimikan ng babae ang pinakamalakas na paraan ng pag-amin. Number 11. Madalas ka niyang tuksuhin o asarin pero may lambing sa paraan niya. May mga babae na hindi nagpapakita ng gusto sa pamamagitan ng mga matamis na salita o malambing na kilos. Sa halip, ipinapakita nila ito sa pamamagitan ng pang-aasar. Hindi para lang mang-inis, kundi para makuha ang atensyon mo. Kapag gusto ka ng babae pero ayaw pa niyang umamin, gagamitin niya ang pang-aasar bilang safe zone para makipag-interact sa'yo nang hindi halatang may gusto siya. Naalala ko noon, may kakilala akong babae sa isang kafe na madalas kong puntahan. Tuwing pupunta ako roon, lagi niyang pinupuna ang suot kong damit, tipong, "Yan na naman polo mo ha, wala ka bang iba?" Sabay tawa. Pero pansin ko, siya rin yung unang magtatanggol sa akin kapag tinutukso ako ng iba. Ang totoo, yung pang-aasar niya, paraan lang para mapansin ko siya. Kasi hindi niya masabi ng direkta ang nararamdaman niya. Sa dark psychology of attraction, tinatawag ito na playful provocation. Yung ginagamit ang humor at pang-aasar para i-test kung may spark din sa'yo. Kapag ngumiti ka or sumabay sa laro niya, dun siya mas na-excite. Pero kapag hindi mo siya pinansin, mapapansin mong siya mismo ang unang maglalapit ulit kasi gusto niyang ibalik yung connection. Kadalasan, ganitong klaseng babae ang hindi mo agad makikilala. Akala mo mapang-asar lang pero sa loob-loob niya gusto ka niyang kilalanin pa. Ang sarcasm at tuksuhan niya ay manipis na takip lang sa totoo niyang nararamdaman. Kaya kung may babae sa paligid mo na palaging may banat sa'yo, pero ramdam mong may lambing sa tono niya, huwag mo agad isipin na inis lang siya. Minsan, yung pinaka nang-aasar, siya rin yung pinaka nahuhulog.
Number 12. Bigla siyang nagiging tahimik kapag may ibang babae sa paligid mo. Tahimik na selos. Yan ang isa sa mga hindi direktang senyales na gusto ka ng babae pero ayaw niyang ipahalata. Mapapansin mo, kapag kasama mo siya, maingay siya, masigla, at palabiro. Pero pagdating ng ibang babae, lalo na yung medyo close din sa'yo, bigla siyang nagiging tahimik, parang nagbago ang hangin. Hindi na siya ganun ka-engaged sa usapan, at minsan, mapapansin mong hindi na siya makatingin sa'yo ng direkta. Noong college ako, may kaklase akong babae na laging kwela at madaldal tuwing magkasama kami. Pero minsan, habang nag-uusap kami sa hallway, may lumapit na ibang babae, close friend ko rin. Pagkatapos noon, napansin ko tahimik siya. And wise ng kausap ko, bigla niyang sinabi, "Close pala kayo ha?" Sabay pilit na tawa. Hindi siya galit, pero halatang may tinatago. Yung selos na hindi niya alam kung may karapatan ba siyang maramdaman. Sa dark psychology, tawag dyan ay subtle emotional withdrawal. Isang uri ng proteksyon. Kapag gusto ka ng babae pero wala pa siyang kasiguraduhan sa nararamdaman mo, pinipili niyang manahimik para hindi siya masaktan o mapahiya. Sa isip niya, bakit ako magseselos kung hindi naman kami? Pero sa puso niya, naiinggit siya dahil gusto niyang siya lang ang nasa atensyon mo. Ang ganitong kilos ay hindi simpleng mood swing. Isa itong senyales na emotionally invested na siya sa'yo, kahit hindi pa siya handang umamin. Kaya kapag napansin mong bigla siyang tumahimik, o parang naglalayo kapag may ibang babae, huwag mo agad hayaan. Kausapin mo siya, ngitian o biruin. Dahil minsan, ang simpleng assurance mula sa'yo, sapat na para maibsan ang selos na matagal na niyang tinatago. Sa mundo ng mga hindi sinasabi, ang katahimikan ay minsan mas malakas pa sa salita. Kapag tahimik siya sa harap ng iba, baka gusto lang niyang iparamdam na kahit ayaw niyang umamin, gusto ka niya at ayaw niyang may kahati. Number 13. Lagi siyang nag-aalala kapag hindi ka nagre-reply o nawawala ka bigla. Mapapansin mo ito sa mga babae na pilit itinatago ang nararamdaman nila. Kapag hindi ka nagre-reply, hindi man sila magtanong agad, pero mararamdaman mo ang pagbabago. Magme-message siya ng simpleng, "Busy ka ba? O okay ka lang?" Pero sa totoo lang, gusto niyang itanong, "Bakit di ka nagre-reply?" Ito aming klase ng concern na nakabalot sa tanong, pero may halong takot na baka lumabas ang totoo niyang nararamdaman. Nung nasa university ako, may kakilala akong babae na lagi kong kachat. Isang araw, sinadya kong huwag muna mag-reply ng ilang oras. Akala ko walang epekto, pero pagbalik ko sa chat, may tatlong mensahe siya. "Uy, buhay ka pa! Di ka nagre-reply ah, at okay ka lang ba?" Natawa ako noon, pero doon ko rin napansin na may halong pag-aalala sa tono niya. Hindi dahil close lang kami, kundi dahil may tinatago siyang attachment. Sa dark psychology, tinatawag itong emotional anxiety cue, yung uri ng pag-aalala na nagpapakita ng emosyonal na koneksyon kapag nasanay siyang may communication sa pagitan ninyo. Bawat oras ng pananahimik mo ay nagdudulot ng pagkabahala sa kanya. Hindi dahil needy siya, kundi dahil gusto niyang maramdaman na importante rin siya sa'yo. Ang ganitong kilos ay madalas mong maramdaman sa mga babae na hindi expressive.
Hindi sila magtatapat, pero ipapakita nila sa kilos. Halimbawa, kapag nag-reply ka na, sasabihin lang niya, "Ah, okay. Akala ko nakatulog ka," pero sa loob-loob niya, gumaan ang pakiramdam dahil nagparamdam ka ulit. Kung maranasan mo ito, huwag mo sanang baliwalain. Dahil sa likod ng kanyang pag-aalala, may puso siyang natutong mangamba. Kapag hindi ka nagre-reply, isang pusong ayaw lang umamin, pero natatakot nang mawala ka. Number 14. Lagi kang kasama sa mga kwento niya, kahit hindi ikaw ang kausap niya. Kapag gusto ka ng babae pero ayaw niyang ipakita, madalas niyang banggitin ang pangalan mo sa mga usapan. Hindi direkta, pero parang aksidente lang. Halimbawa, nagkukwento siya sa kaibigan niya, tapos bigla niyang mababanggit, "Ah, oo, ganito rin sabi ni pangalan mo dati." Sa unang tingin parang normal lang, pero sa totoo lang, ang isip niya ay nakasentro sa'yo. Naalala ko nung college, may kaklase akong babae na palaging nakikipagbiruan sa barkada. Tuwing may topic, kahit hindi ako kasama, bigla niyang nababanggit ang pangalan ko. Minsan sinabi pa ng isa naming tropa, "Bakit lagi mong nababanggit si pangalan ko?" Napatawa siya, pero halata sa mukha niya ang pamumula. Hindi niya maamin, pero halatang may gusto siya. Sa dark psychology, ito tinatawag na subconscious association kapag ang utak ng isang tao ay laging bumabalik sa taong nagbibigay sa kanya ng emosyonal na reaksyon. Ang babae, kapag gusto ka, nagiging automatic na bahagi ka ng kanyang mga kwento kahit hindi niya sinasadya. Ang ganitong senyales ay mas malalim kaysa sa simpleng pagbanggit ng pangalan. Ibig sabihin nito, ikaw na ang reference point ng kanyang emosyon. Kapag masaya siya, gusto niyang ikaw ang unang makaalam. Kapag may problema siya, ikaw ang unang naiisip niyang lapitan, kahit minsan, hindi niya naman kailangan ng tulong mo. Gusto lang niyang maramdaman na nandyan ka. Kung mapansin mong madalas kang bahagi ng mga kwento niya, huwag mo nang ipagsawalang bahala. Hindi lahat ng babae marunong magtapat, pero ang dila nila minsan ay nadudulas kapag ang puso na ang kumikilos. Sa bawat kwentong binabanggit niya ang pangalan mo, tandaan mo, hindi lang yon aksidente, kundi isang lihim na paraan ng pagpaparamdam. At dito man nagtatapos ang ating video. Tandaan mo, hindi lahat ng babae marunong magsabi ng gusto nila, pero ang mga kilos, titig, at maliliit na detalye ay hindi nagsisinungaling. Minsan, nasa harap mo na pala ang taong may gusto sa'yo. Tahimik lang siyang nagmamasid, umaasang mapansin mo rin siya. Ang sikreto ay huwag mong hanapin ang bawat senyales, kundi damhin mo ang koneksyon. Dahil kapag totoo ang nararamdaman ng isang babae, kahit gaano niya itago, mararamdaman mo pa rin. Ito ang Darkness of Truth, kung saan ang mga lihim ng pag-ibig, isipan, at damdamin ay binubuksan natin sa ilaw ng katotohanan. Kaya kung gusto mo pang matutunan ang mga sikreto ng dark psychology at mga taktika ng emosyon, huwag kalimutang mag-subscribe dahil sa susunod nating video, mas lalalim pa tayo.